We were scared.
Anne Curtis ibinulgar ang pananakit sa kanya ni Erwan Heussaff. Patuloy na pinag-uusapan ang katotohanan sa likod ng hiwalayang Anne Curtis at Erwan Heussaff. Matatandaang naging laman ng balita ang tungkol sa pagsasama ng mag-asawa mula nang piliin ni Anne ay isantabi muna ang karir nito para sa kanyang anak. Sa naging pamamaalam ni Anne sa noontime show na It's Showtime, kitang-kita umano sa aura nito ang pinagdadaanang problema o pagsubok sa kanyang pamilya. Ayon sa source, nais muna umano ni Anne na muling buuin at hanapin ang kanyang sarili. Ilang taon umano siyang nagmahal ng sobra, tiniis at umasa na magiging maayos ang kanyang binuong pamilya. Ngunit nagkamali umano ang T V host actress. Ang inakala umano niyang masaya at tahimik na pamilya, lalo lamang umano naging komplikado. Panahon na din umano para bigyan niya ng pagkakataon at piliin muli ni Anne ang kanyang sarili para sa kanyang anak. Marami umano siyang pangarap para sa kanyang anak. At ayaw umano ni Anne na lumaki ang kanyang anak sa sitwasyon na hindi nito deserve. Hindi hindi umano mararamdaman ni Dalia na may kulang dahil ipararamdam umano ni Anne na buo pa din at kumpleto dahil araw-araw umano nang makakasama ni Anne ang kanyang anak. Samantala, sa naging desisyon ni Anne na lisanin na muna ang mahabang panahon niyang karir na iningatan ang madlang people na itinuring niyang pamilya, hindi umano dito natatapos ang lahat. Isang araw umano ay muling itong babalik para magbalik umano niya, buo na uli siya. Hindi umano madali ang laban na ipinaglalaban niya. Suporta at panalangin umano ang nais ni Anne para sa taong nagmamahal sa kanya. At sa mga co-host umano niya na itinuring niyang pamilya sa loob ng mahabang panahon, mamimiss umano ni Anne lahat ng mga kulitan backstage, on at off cam. Mahal na mahal umano ni Anne ang It's Showtime family, staff, cameraman, lalong-lalo na ang madlang people saan man sulok ng mundo.